Hapon, mga kabombo, nagpadulong diri ang tatay ni alias J diri mismo sa aton nga waragwagan kay para maghatag sang general statement. Kaupod naton si Tatay Samson Pamplona. Tay, maayong hapon sa imo.
Mayong hapon.
Kamusta, Tay? Ano ang tuyo naton kay ikaw nagpadulong diri mismo sa aton nga waragwagan?
Gusto ko lang i-clarify, no? Daw nasakitan kami sang ginahimo sa mga bashers about sa natabo sa bata ko.
Okay.
Nakabalo ako sang insidente, siguro mga 4 hours nang nagligad.
So, bag-o lang?
Hindi, sa tong Oo.
Time gid. Okay.
Kay, actually, hindi ako kuwan sa Facebook eh. Nabukaran ko lang. Kag didto gintawagan ko ang bata ko kung anong natabo. Amo to ginambal niya, ginbastos siya, ginhurikap kuno siya. Ti, amo to, gikadtuan ko siya, and then ginpangayo ko gid ang information sa iya.
Okay.
Gin-demonstrate niya kung paano siya ginhurikap sang driver. <clears throat> Ang hambal niya, ginhambalan siya nga, "Ma'am, nang kung pwede, panaog lang kamo kay gatawag asawa ko."
Okay.
And then, ginhambalan niya ang upod niya nga, Faith, nga manaog ta kay nagtawag asawa niya, ma-transfer lang daw ta. Hindi nga way sa kabati, kundi nabatian niya. And then, pagpanaog sang amiga niya, amo to nga time nga ginhikap kuno ang paa niya. Oh, wala, wala. Oh, wala. Ginpa-demonstrate ko pa mo, kay ti, ang hambal kuno sang driver nga amo ni. Nga amo ni.
Gintapik.
Oo, oo. Ang una-una niya nga statement is amo na eh. Karon ang ginhambal sang bata ko ya nga amo gini. Okay? Amo to, sang kwan, nagtawag ang isa ka stasyon sa iya nga Oo.
Sige, go ahead po.
Amo to nga naglakat ko didto. Sa dalom, nauna ako abot. Siguro una pa to nag-abot na ang driver, wala ko lang madiparahan uli. Ginhulat ko ang bata ko. Sang galakat-lakat ko, nakita ko dayon ang, sing ko, "Ikaw gali." Nya, "Ikaw ang tatay?" Sing ko, "Oo." Nya, "Tay, ginkuan ko man lang, amo na, oh." Sing ko, ang bata ko, wala sang rason nga magreklamo kung amo lang na. Usikan niya gina panahon. Magkuha sang picture.
Kung hindi matuod. Amo na lang akon. Sang uli nga pag-abot na, gipamangkot ko liwat ang bata ko, ti amo gid to yang gina-demonstrate niya. Gipalapitan ko naman siya. Siling ko, ako open-minded ko eh. Siling ko, mag-atubangay mo sa babaw na lang kay may nag-timing nga may nagtawag sa akon nga about sa negosyo ko nga may magkumpra ba. Amo to nga naglakat ko. Siling ko, kung tan-aw mo gid man nga may sala ka, pangayo lang pasensya, okay na. Okay na ko.
Okay.
Hasta nga naglakat na ko, and then naglantaw ako sang live interview. Didto ko nakita nga parang ang gina-highlight ang asawa. Nakita ko man ang asawa, gwapa gid man siya, kag kilala ko na nga pamilya, ang pamilya sang babae. Daw gapakitluoy, ako, way man tani problema sadto kung didto nagtapos. Ang hindi namon maagwanta ang kwan gid, ang mga comments, ang bash. May ara didto si Ami kuno tindakan ang bata ko. Replyan ko siya eh. Siling ko, diin ka kay dal-on bata ko. Para mabal-an ta. May ara nga mangwarta lang, siling ko, may negosyo ko ya. Siling ko, no need, way ko na iya ginkuan ang mga kabataan ko sa kwan, sa pahapos nga pamaagi. Gapangabudlay ko ya.
Pero subong, tay, diin na si alias J subong, kag kamusta na siya subong, tay?
Ara siya sa balay sang hinablos ko.
Okay.
Didto sila kay basta amo ni oras didto na sila eh, kay init.
Oo.
Sa balay namon init, di abi amo na nga dira sila sa pakisa nila.
Pero sa iya nga gipagwa nga statement, tay, magapasangkat gid siya sang kaso. Ano imo nga mahambal sini, tay? Mag-file gid siya kaso.
Sa liwat, Ginkuan kami sa mga kabataan ko, lalo na mga magulang niya, nagkuan kami, nagdesisyon kami nga ipadayon ang kaso.
Okay.
Para mabal-an. Mabal-an gid. Wala kami galagas ang kwarta nga napakita namon hustisya eh. Kabalo ko ya mangita.
Pero sa subong bala, tay, damo gyapon sa mga naga-comment sang mga negatibo sa imong mga bata?
Kagab-i, naglantaw-lantaw ko sa Facebook. Pagkadamo-damo sang comment nga below the belt, law-ay, daw pantat. Itom lang bata ko, ah. Pero <laughs> hambal na law-ay, hindi ta law-ay bata ko.
Correct.
Itom lang.
Ti ano?
Bakit? Nga kung malaw-ay, wala bala sang katungod magreklamo, biskan ginmolestya? Amo na na eh.
Sige. Sa subong, Tay, anong imo nga mga mensahe na lang sa mga nagabash sa imo ya nga bata nga si alias J? Go ahead po, Tay.
Hindi nyo pa kilala eh. Hindi nyo pa kilala ako, ang mga kabataan ko. Hindi nyo paghusgaran ang tawo, ang bata, tungod lang sa itsura niya nga pagtan-aw nyo malaw-ay. Daw kabudlay magkuan, pero inang mga below the belt nga comment, hulat lang kamo.
Pero sining sa mga tao ya, Tay, nga nagapati kay alias J, ano man ang mahambal mo sa ila?
Gapasalamat ko kag sige lang, mabal-an ta man na ang kamaturan sa huli. Amo na gani nga ipadayon na lang ang kaso para mabal-an ta kung ano gid ang kamaturan. Hindi, ako gani, hindi ko kahambal nga matuod gid kay wala ko eh.
Sige, tagaan na lang ka sang leeway, Tay, sa panawagan mo na lang. Panawagan mo na lang po, Tay, sa lahat ng mga commuters po natin, at the same time, sa mga tricycle drivers natin dito sa siyudad ng Koronadal, regarding sa ganitong insidente po para hindi na po maulit. Go ahead po, Tay.
Doon sa mga bashers una.
Okay.
Sana hindi nyo maranasan yung naranasan ng anak ko. Hindi maranasan ng anak nyo ang nangyari sa anak ko.
Okay.
Ano pa? Sa mga netizens, marami pa namang mabubuting driver dyan. Ako, driver din eh. Oo. Naging driver din ako eh. Napahinga lang. May ibang negosyo. Yun lang. Ingat. At saka be careful kayo sa mga pasahero nyo. Hindi basta-basta makipag, ano, yung mga malicious act, iwasan nyo yan. According sa na-demonstrate ng anak ko, may malicious intent talaga eh.
Na nangyari.
Oo, yun.
Sige. Madamo nga salamat, Tatay, and sa muli, magandang hapon po sa iyo.
Salamat. Salamat po.